Itinurn over na ng Ministry of Transportation and Communications o M O T C B A R M M sa Local Government Unit ng Jolo ang mga nakumpleto ng proyekto ng ahensya sa bayan, kabilang na ang solar light installation sa Jolo Airport. Ang kwentong kaunlaran mula kay Jen Garcia.
Isinagawa ang ceremonial ribbon cutting at turnover araw ng Sabado, April twenty-six. Dito formal nang iturn over ng M O T C BARMM sa L G U Jolo ang natapos ng konstruksyon ng administrative building, solar light installation sa Jolo Airport, rehabilitation ng staff house at pagkakaroon ng warehouse sa Jolo Airport, Sulu. Ang seremonya ay pinangunahan ni M O T C Minister Attorney Paisalin Tago, C P A, at Governor Abdusakur Tan. Ayon sa M O T C, patunay ang mga natapos na proyekto ng sama-samang dedikasyon upang mapahusay ang public services, economic growth at pag-angat ng kalidad ng buhay sa rehiyon. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.